Dagsaan na sa Baguio City ang mga turistang nais mamasyal at matakasan ang mainit na panahon ngayong tag-init. Isa sa mga patok na aktibidad sa lungsod, ang boating sa Burnham Lake na kabuhayan ng ilang nagpapaupa ng bangka gaya ni Noel. Pero ngayong tag-init, hindi nito maiwasang mangamba. Ang level kasi ng tubig sa Burnham Lake bumaba.
Bumaba na ng tubig yan.
Kailan niyo po unang napansin na bumababa?
Last February.
Anya, nasa 6 na talampakan na lang ang level ng tubig mula sa lalim nitong 8 talampakan. Normal lang daw ito tuwing tag-init, pero pangamba niya ay baka masira ang mga pinapaupahang mga bangka kapag sumadsad ito. Mabuti raw sana kung may perang pampaayos sa mga ito, kaso sadya raw mahina ang negosyo sa ngayon.
Sa gilid, pag napunta sa gilid, nabubutas siya.
Ah, nagagasgas.
Oo. Kasi may kuwan dyan eh, may simento.
Ito rin ang problemang kinakaharap ng ilang nagpapaupa ng bangka.
Kagaya kahapon dun sa gilid dun, may yung pasakay namin napunta dun, eh mahirap talaga na hilain mo kasi mabubutasan. So antayin mo talagang itulak mo na ano, bago pumunta dito sa may tubig.
Hindi naman ito alintana ng ilang mga turista.
Wala naman, okay naman.
Okay naman.
Oo.
Hindi naman kayo nahirapan.
Hindi. Ano naman, hindi nga kami tumatagil. Okay naman, ayos naman ang takbo.
Maliban sa pasyalan, nagsisilbi ring catch basin tuwing tag-ulan ang lawa. Sa ngayon, umaasa sila sa City Parks and Management Office para sa pagdaragdag ng tubig sa lawa o sa pagbuhos ng ulan para madagdagan ng tubig sa lawa. Kahapon, muling umulan sa lungsod na nagtagal ng halos isang oras. Yun nga lang, mahina hanggang sa katamtaman lang ang buhos nito. Ayon sa PAGASA, epekto ito ng easterlies o mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko.
This condition will continue dahil nandiyan naman si easterlies. Yung si easterlies kasi nagbibigay ng localized thunderstorm.
Sa mga nagdaang araw, naranasan sa probinsya ng Benguet at iba pang bahagi ng Cordillera ang maulap na panahon, pero kadalasang wala itong dalang ulan. Paliwanag dito ng PAGASA,
Kala mo uulan, pero hindi siya na-mature masyado, no? Kaya hindi siya uulan. Pero kapag ang isang cloud development, nag-mature yan, so in-expect natin na siya ay uulan.
Isa sa mga paraan para maibsan ang epekto ng tagtuyot sa probinsya ng Benguet ay ang pagsasagawa ng cloud seeding. Ang problema, walang nakikitang namumuong kaulapan sa ngayon ng PAGASA gaya ng cumulonimbus clouds o stratus clouds na mainam para sa cloud seeding.
Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ihip ng easterlies, idineklara na ng PAGASA ang pagpasok ng tag-init. Sa pahayag ng ahensya, tuluyan ng humina ang pag-ihip ng hanging amihan o northeast monsoon at inaasahang mararanasan ang dry at warm condition sa mga susunod na araw. Mayroon pa ring aasahang pag-uulan dulot ng isolated thunderstorms pagdating ng hapon o gabi. Samantala, dahil sa El Nino, patuloy pang mararamdaman ang below normal rainfall sa bansa na magdudulot ng drought o dry spell. Tiniyak naman ng PAGASA na magpapatuloy ang kanilang pagbabantay sa lagay ng panahon sa bansa para maabisuhan ang publiko at ang pamahalaan sa epekto nito. Sa ngayon, pumalo sa 27.4 degrees Celsius ang pinakamainit na temperaturang naitala ng PAGASA sa lungsod noong ika-19 ng Pebrero ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.